Sabay na sabay kami na.
Ay, dirty na ang toothbrush. Ew, dirty na. Ay, wag na! Siya, wag mo na itong isusubo.
Natatakam si Karen.
Opo, opo, opo. Mabait ba ikaw? Sagot mo na. Ay, wag, wag, wag itapon. Mabait ba ikaw? Ha? Sagot mo na, sagot. Dali.
Ito na tao.
Ay, pambihira.
Oh, ito na siya.
Ay.
Ito tao.
Huwag pakikialaman niya, magagalit ako. Ay, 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 ay.
Patay ka, kay tita.
Balik mo yan, dali.
Bawal yan.
Oh, man, ito na. Oh.
Balik. Mabait ka ba?
Oh, man.
Sagot, bebe.
Wala palang adbot. Oh,
Oh. No, may kalaban?
Wala pa nga. Hindi ko na install.
Ah, na-install mo na lahat? Nasa, di ba mayroong RB?